Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ng full moon sa iyong sektor ngayong araw, Aries, at sa araw na ito magaan lang. At ngayong araw, punong-puno ng creativity ang mga Aries. Magigising ang iyong mga emosyon sa araw na ito. At ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Venus at Mars. Ito ay nasa tuktok ng iyong solar chart, kaya sa araw na ito, mas competitive ang mga Aries. Gusto ninyo na maglaro, happy lang, magaan lang ang araw. At sa araw na ito rin kayo ay malakas ang inyong pang-akit. Kaya maraming tao ngayon ang gustong kasama ka at mas nagbibigay ng suporta sa inyo, lalong-lalo pagdating sa inyong trabaho. Sa araw na ito rin, magiging mas creative ang mga Aries pagdating sa negosyo at lalong-lalo pagdating sa mga magagandang feedback na iyong matatanggap ngayon galing sa ibang tao. Ang kailangan lang bantayan ng mga Aries ngayong araw ay ang mga padalos-dalos na desisyon. Kailangan na hindi ka magmadali sa iyong mga gagawin. I-enjoy mo lang kung ano ang mga aktibidad sa araw na ito. Ikaw ay nasa magandang posisyon ngayon na ipalabas kung ano ang iyong nararamdaman, ang mga bagay na malapit sa iyong puso, lalo na ang mga bagay na gusto mong na gawan ng pamamaraan at mga proyekto. Sa araw na ito, maraming mga tao ang magbibigay ng atensyon sa iyo, Aries, kaya marami silang mapansin sa iyo ngayong araw, pero magaganda ang feedback na iyong matanggap. At sa araw na ito rin, merong mga proyekto na pangmatagalan. Ngayong araw rin, merong mga kaibigan o kaya grupo ng tao na itutulak ka sa tamang direksyon. At sa araw na ito, ikaw ay magiging mas malaya, magaan lang ang araw na ito sa iyong mga gagawin at walang masyadong drama ngayong araw. Maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera naman ngayong araw ay mag-improve. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay two, eight, nine, seventeen, twenty-eight, at forty.
Nagkakasundo ang enerhiya ng Venus at Mars sa iyong sektor ngayong araw, Taurus. Kaya sa araw na ito, palaban ang mga Taurus at mahilig kayo sa adventure. Mahilig kayong mag-explore, mag-expand ng inyong mga ginagawa. Ang full moon sa araw na ito ay magdulot sa iyo na mas sensitibo ka ngayong araw. Maganda ang iyong impluwensya sa ibang tao, exciting ang iyong mga connection sa araw na ito at ipaglalaban mo ang mga bagay na malapit sa iyong puso. Sa araw na ito rin, ang mga Taurus ay mahilig mag-aral, matuto ng bago at gusto rin na mag-explore sa mga bagong destinasyon. Maganda ang mga puso at pag-ibig ng mga Taurus sa araw na ito dahil magiging mas romantic kayo. At sa araw na ito, maaaring merong iilan sa mga Taurus na ma-involve ngayon sa gulo, pero ngayong araw, mas competitive kayo. Kaya sa araw na ito, madali ninyong malampasan anuman ang problema. At sa araw na ito, nagiging mas matapang rin ang mga Taurus na sundin kung ano ang kanilang mga gusto at gawin ang kanilang mga gusto. Nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at mas creative kayo ngayong araw kaya nag-e-enjoy kayo sa mga challenges. At sa araw na ito, nakafocus rin kayo sa issue sa pamilya at sa inyong personal life. Ngayong araw rin, kailangan balansehin ang iyong trabaho at ang iyong pag-enjoy. At mamaya, ang full moon rin ay gigising sa iyong mga emosyon at lalong-lalo pagdating sa mga bagay na iyong isinasantabi. Ngayong araw, kahit na medyo malakas ang pressure, ay maganda pa rin ang iyong pakikipaglaban ngayong araw. Kaya maganda ito na bibigyan mo ng karagdagang atensyon kung ano ang nagaganap sa iyong personal na buhay. Nakakatulong ito sa iyo na gumawa ng desisyon para sa iyong sarili. Ngayong araw, Taurus, mas aware ka sa iyong mga responsibilidad at sa araw na ito, nagsusumikap ka lalo para matugunan ang mga ito. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay four, fifteen, nineteen, twenty-seven, thirty-eight, at forty-four. Mas kaakit-akit ang mga Gemini sa araw na ito at ang inyong appeal ay mas mysterious ngayong araw. Nakakasundo ang enerhiya ng Venus at ang enerhiya ng Mars, pumapasok ito sa iyong intimacy sector. Ngayong araw medyo awkward ang anggulo, pero sa araw na ito maganda ang iyong mga expression ngayon. Mas madali kang maunawaan ng ibang tao at ngayong araw mas madali mo ring maipakita kung ano ang iyong mga nararamdaman. Sa araw na ito, merong iilan na magpagalit ng sobra sa mga Gemini, kaya kailangan bantayan ang iyong emosyon. At ngayong araw rin, napakaganda ng iyong mga kagustuhan ngayong araw na mag-explore. Sa araw na ito, ang full moon ay magdadala ng mataas na emosyon Kaya ngayong araw, ang mga Gemini ay nagkakaroon ng katanungan sa kanilang mga sarili, nagiging honest kayo sa inyong mga gusto sa buhay, at sa araw na ito maglilinis kayo. Ang mga tao na hindi na masyadong nakakatulong sa inyo o mga tao na hindi magandang impluwensya sa inyo ay maaari na mas madali ninyo ngayong maiwasan. Sa araw na ito, ayaw na ayaw ng mga Gemini ang mga drama. Ngayong araw, gusto nyo lang mag-move forward, gawin ang mga kailangan gawin, i-enjoy ang iyong mga gagawin sa araw na ito. At ngayong araw rin, mas malakas ang control ng mga Gemini. Marami kayong maakit ngayong araw, marami rin kayong madiskubre sa araw na ito, kaya maganda ang kabuuang enerhiya. At mas pribado kayo pagdating sa inyong love life, lalo na sa ibang tao na mahalaga sa inyo. At ngayong araw, mahilig rin kayong mag-research. Maganda rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay seven, twelve, seventeen, twenty-four, twenty-five, at thirty-seven. Napakaganda ng araw na ito para sa mga Cancer dahil malakas ngayon ang impluwensya ng Venus at Mars na pumapasok sa iyong partnership sector. Ngayong araw, napakataas ng enerhiya ng mga Cancer, lalong-lalo pagdating sa inyong mga relasyon. Mas aware kayo sa kung ano ang nararamdaman ng inyong mga kapartner o kaya ng inyong mga kaibigan. At sa araw na ito, maganda ang inyong mga intuition. Kaya madali ninyong maramdaman kung ano ang mga pinagdadaanan ng mga taong mahalaga sa inyo. Ngayong araw rin, napakaganda ng passion dahil sa araw na ito, ang impluwensya ng Venus ay magdadala ng pag-ibig at kapayapaan. At ang mga challenges sa araw na ito ay niyayakap ng mga Cancer. Ngayong araw rin, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon, ang full moon ay magdala sa iyo ng kaliwanagan pagdating sa isyong pera at lalong-lalo sa iyong mga responsibilidad, sa iyong mga pag-aari at sa iyong mga material things. At sa araw na ito, medyo mas emotional ang mga Cancer, pero ngayong araw, nakafocus kayo sa kaunlaran. At maraming mga revelations mamayang hapon, lalong-lalo pagdating sa isyong pera, marami kang malalaman mamaya, lalong-lalo sa mga responsibilidad. At ang kabuuang enerhiya ng araw ay positibo naman, kaya ma-enjoy mo ito. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig, nagkakaunawaan ang mga tao, at sa araw na ito, ready rin ang mga tao sa mga challenges at ang pag-ibig ng mga Cancer ngayong araw ay maganda at ang pera naman ay maayos rin, kaya okay ang araw na ito para sa mga Cancer. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn at ang lucky numbers mo ay four, six, nineteen, twenty-four, twenty-nine at thirty-eight.
Mas mahilig naman ang mga Leo sa araw na ito na sumubok ng mga bagong bagay. Mas emotional kayo sa araw na ito at mamaya magkakasundo ang enerhiya ng Venus at Mars. Magkalinya ang dalawang enerhiyang ito, magdala ito ng excitement sa iyong sektor, Leo. At ngayong araw, ipaglalaban mo ang mga bagay na malapit sa iyong puso. Mas maging produktibo ka sa araw na ito, madali mong matapos ang iyong mga trabaho at sa araw na ito, mas creative ka. Ikaw ang gumagawa ng mga pamamaraan para matapos ang mga proyekto at mga problema. At sa araw na ito, ikaw rin ay naghahanap ng excitement. Ngayong araw, parang gusto mong makita agad-agad ang mga resulta. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng full moon na siyang gigising ngayon sa iyong mga emosyon. Marami kang realization sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa iyong mga totoong emosyon patungkol sa mga bagay o isang sitwasyon sa iyong buhay. Ngayong araw rin, mas ma-recognize mo ang pangangailangan mo ng pagbabago para mas maging magaan ang iyong pamumuhay. Sa araw na ito, Leo, marami kang makuhang suporta dahil mas maakit mo ang ibang tao ngayon, mas madali mo silang mapaunawa kung ano ang iyong mga pananaw at sa araw na ito maayos rin ang takbo ng pera. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-nine, thirty, thirty-five at thirty-eight. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Virgo, dahil sa araw na ito nagkakasundo ang enerhiya ng Venus at Mars. Nakalinya ito sa iyong romance at creative sector. Kaya ngayong araw, mas romantic ka, madali mong maunawaan ang ibang tao, at sa araw na ito, mas independent ka. Ikaw ang gumagawa ng pamamaraan ngayon, naghahanap ka ng mga alternatibong pamamaraan para mahanapan ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito, ang full moon ay papasok sa iyong privacy sector, kaya ngayong araw medyo pribado ka rin sa iyong mga gusto at sa kung ano man ang iyong mga malalaman ngayon. At sa araw na ito, napakalakas ng iyong mga kutob at sa araw na ito rin magigising ka sa iyong mga totoong emosyon patungkol sa isang sitwasyon. Ngayong araw, mas madali mong maramdaman at maunawaan kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. At sa araw na ito, mas nakakaroon ng tapang ang mga Virgo, lalong-lalo na sa mga bagay na medyo bago sa iyo. Ngayong araw, mas marami ang magkagusto sa mga Virgo at sa araw na ito rin, ikaw ay magbibigay ng kasiyahan sa buhay ng ibang tao. Mas ma-appreciate ka ngayon ng iba at sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng extra na atensyon pagdating sa iyong trabaho, sa iyong kalusugan at sa lifestyle mo na maaring nangangailangan ng pagbabago. Ngayong araw, mas makikinig ka sa iyong inner voice at sa araw na ito, ikaw ay magiging passionate.
Ang mga bagay na malapit sa iyong puso ay ipaglalaban mo. At sa araw na ito, magiging malinaw sa iyo kung ano ang mga expectations sa iyo ng ibang tao. Maganda ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Virgo, dahil malakas ang iyong pang-akit sa araw na ito. Kaya walang masyadong gulo ngayong araw. Magkaroon ka ng karagdagang admirers sa araw na ito at ikaw rin ay sigurado sa iyong mga gusto sa buhay. Maayos ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay four, eighteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-eight, at forty-three. Maganda ang araw na ito para sa mga Libra, pero kailangang bantayan ng mga Libra ngayong araw ang pagiging impulsive. Napakataas ng inyong passion sa araw na ito at ang malakas na impluwensya ng full moon ay pumapasok ngayon sa iyong social sector. Kaya ngayong araw gusto mo na konektado ka sa ibang tao at maghahanap ka ng mas malalim na connection at mas malalim na rason kung bakit kayo ay nasa isa't isa o kung bakit kayo nagkakasundo. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Venus at Mars. Nakalinya ang dalawang enerhiyang ito sa iyong home at family sector. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ngayong araw mas makafocus ka rin sa kung ano ang mga nagaganap sa tahanan, ang mga problema sa pamilya, at sa araw na ito, masusundin ng mga Libra kung ano ang sinasabi ng kanilang puso. Mananaig ngayon ang inyong emosyon kesa sa inyong utak. At magdadala ito ng excitement, pero kailangan hindi padalos-dalos dahil baka mamaya nawala ka pala sa balanse dahil padalos-dalos ka sa kung ano lang ang iyong naramdaman. Sa araw na ito, kailangang balansehin ang iyong mga pakikitungo sa iba at ngayong araw rin, bigyang halaga kung ano ang mga naitulong sa iyo ng ibang tao. Maraming mga kagrupo sa araw na ito na magdadala ng kasiyahan at sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mas masayang romantic life. Merong mga revelation sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa hapon. At ang mga Libra ay magiging mas matapang na mag-eksperimento, mag-explore ng mga bagong bagay. Sa araw na ito, Libra, ikaw rin ay magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa kung saan nanggagaling ang iyong mga nararamdaman. Ang kabuuang enerhiya ng araw na ito ay positibo at maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay three, fifteen, twenty-one, thirty, forty-one, at forty-four.
Nagkakasundo ang enerhiya ng Venus at enerhiya ng Mars sa iyong sektor ngayong araw, Scorpio. Kaya ngayong araw medyo magkakaroon ng roller coaster emotion ang mga Scorpio. Taas baba ang iyong mga mararamdaman sa araw na ito na emosyon. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong opinyon patungkol sa ibang tao. Sa araw na ito, mas creative ang mga Scorpio, mas passionate kayo kung ano ang inyong mga gustong gawin ay ipaglalaban ninyo. At ngayong araw, nagiging mas kaakit-akit ang mga Scorpio dahil sa enerhiya ng Venus. At lalong-lalo ang inyong komunikasyon sa araw na ito ay madali ninyong makumbinsi ang ibang tao. Malakas rin ang attraction ngayon ng mga Scorpio, lalong-lalo na pagdating sa mga bagay na excited ka. At sa araw na ito, ang malakas na impluwensya ng full moon ay papasok ngayon sa iyong sektor. Kaya kung ano man ang mga challenges ng araw ngayon ay madali mong maiwasan. At sa araw na ito, maganda ang performance, maganda ang trabaho ng mga Scorpio. Ngayong araw rin, makuha mo ang recognition na iyong inaantay dahil magaganda ngayon ang iyong trabaho. At sa araw na ito, Scorpio, mas malalaman mo kung ano talaga ang importante sa iyo. Marami kang mga realization ngayong araw dahil ang full moon ay magdala sa iyo ng kaliwanagan sa mga bagay na dati ay hindi ka masyadong sigurado o dati ay hindi mo masyadong nauunawaan. At sa araw na ito, maganda ang daloy ng pag-ibig kaya magaan lang ang araw na ito, walang masyadong drama ngayon pagdating sa issue ng puso. At sa araw na ito, maayos rin ang takbo ng pananalapi. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay four, fifteen, eighteen, twenty-three, thirty-five, at forty-two. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Sagittarius, dahil ngayong araw, ang full moon ay magdadala ng exciting na emosyon. Lalo pa na sa araw na ito, nagkakasundo ang enerhiya ng Venus at Mars. Kaya sa araw na ito, bantayan ang iyong mga emosyon dahil masusundin mo ang iyong puso kaysa sa iyong utak ngayong araw. Walang masyadong boredom sa araw na ito dahil napaka-exciting ng mga magaganap ngayong araw. At sa araw na ito, magkaroon ka ng karagdagang linaw pagdating sa iyong income, sa iyong pag-aari, sa iyong natural na talento. At sa araw na ito, mas mag-shine rin dahil ikaw ay makafocus ngayon sa iyong creativity. Marami kang maisipan sa araw na ito na gawin para sa improvement ng iyong buhay. At sa araw na ito, marami kang mga gagawin rin na pagbabago pagdating sa issue ng negosyo. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang papuri galing sa ibang tao dahil napakaganda ng iyong creativity sa araw na ito. Maganda ang iyong mga ginagawa. At mamayang hapon, ang full moon ay gigising sa iyong mga pangangailangan. Magkaroon ka ng mga pagbabago ng iyong pananaw, maaari rin na gusto mo na magkaroon ng konting break para makapag-isip ka, makapag-focus ka, lalong-lalo sa mga kailangan talagang gawin at sa iyong paperwork. Magiging mas mabusisi ka sa iyong mga pinipirmahan at marami kang matututunan, maging mas produktibo ka. Sa araw na ito rin, maraming mga Sagittarius na maaring makatanggap ng awards o kaya mga papuri galing sa ibang tao. At sa araw na ito, mas maging malalim ang iyong commitment na matuto pa, i-develop ang iyong talento. Maganda ang araw na ito dahil magaan lang ito, walang masyadong gulo, walang masyadong drama ngayong araw at maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay two, fourteen, seventeen, eighteen, twenty-nine, at thirty-five. Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon sa iyong intimacy sector, Capricorn. At sa araw na ito, nakalinya ang enerhiya ng Venus at Mars na magdadala ng konting challenge para sa iyo na maging leader. Ngayong araw, mahilig kang mag-take charge. At sa araw na ito, maaari na hindi ka masyadong mapakali dahil ang dami-dami mong iisipin ngayon at matututo ka sa iyong mga mabilis na aksyon o kaya mabilis na mga desisyon. Sa araw na ito, kailangan ang focus. Medyo mabigat ang responsibilidad ng mga Capricorn, pero ngayong araw mapagaan ito dahil positibo ang iyong mga pananaw at malakas ang inspirasyon na dala sa iyo ng ibang tao, na e-enjoy mo ang atensyon na nakukuha mo ngayong araw dahil maraming mga tao ngayon ang parang nakafocus sa iyong mga ginagawa at ma-enjoy mo ang spotlight. At sa araw na ito rin, marami kang mapag-isipan ngayon pagdating sa iyong value, sa iyong mga pag-aari, sa iyong business, mga bagay na gusto mong gawin, at marami ring mga bagong impormasyon na darating sa iyo ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa issue ng mapagkukunan, sa loan, sa utang, at marami ka ring madiskubre ngayon na mga nararamdaman mo sa ibang tao. Ngayong araw, very creative ang mga Capricorn. Magigising ka sa iyong mga pangangailangan at sa araw na ito, lalo ka na magiging responsable. At sa araw na ito, Capricorn, mas maraming tao ang bilib sa iyo dahil ngayong araw, mas mag-shine ka sa iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, maganda ang daloy ng pag-ibig ngayon kaya mas marami kang makuhang papuri, parangal, at marami ring mga tao na mas ma-inspire dahil sa iyo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay nine, sixteen, twenty-seven, twenty-eight, forty, at forty-two.
Ang Venus at Mars sa araw na ito, Aquarius, ay nasa iyong privacy sector. At ngayong araw, hindi ka masyadong nagsasalita kung ano ang iyong mga plano sa buhay, pero sa araw na ito magaan lang kaya happy ang mga Aquarius ngayong araw. Magiging pribado ang inyong mga plano. Pero sa araw na ito, ikaw rin ay excited sa mga bagong bagay. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng full moon na pumapasok sa iyong sektor. Kaya sa araw na ito, ikaw rin ay malakas ang pang-akit. Maraming mga tao ang parang gusto na alamin kung ano ang iyong misteryo, ano ang iyong mga sikreto. Sa araw na ito, mas maging creative ka rin at ngayong araw, maramdaman mo ang pagiging independent. Hindi ka masyadong umaasa ngayon sa kung ano ang mga tulong ng ibang tao. Ikaw mismo ang gumagawa ng mga pamamaraan sa araw na ito na gumawa ng pagsusumikap at pagbabago para sa iyong buhay. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng full moon, kaya ang mga bagay na naisantabi na, mga bagay na medyo nabaon na sa limot, ay magigising ngayong araw. At maaari rin na sa araw na ito lalong maging malakas ang relasyon ng mga Aquarius. Maraming mga kaibigan sa araw na ito ang mas magbibigay ng pagtitiwala sa iyo at ang mga pagsasama ngayong araw ay lalong magiging mas malalim. At sa araw na ito, Aquarius, masaya ang puso dahil walang masyadong drama ngayon sa isang relasyon. Ang mga single na Aquarius naman sa araw na ito ay magkakaroon ng mas magandang araw dahil makuha ninyo ngayon ang mga atensyon ng ibang tao. At sa araw na ito, maayos ang takbo ng pera. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-three, twenty-eight, thirty-five, at thirty-nine. Ang mga emosyon ng mga Pisces sa araw na ito na medyo matagal nang naisantabi ay magigising ngayong araw at lilitaw kung ano ang iyong mga totoong nararamdaman patungkol sa isang issue at isang sitwasyon. Ngayong araw, very exciting ang mga magaganap dahil malakas ang impluwensya ngayon ng full moon at sinamahan pa ng malakas na impluwensya ng Venus at Mars na nakalinya ngayon sa iyong sektor. Kaya ang focus ng mga Pisces sa araw na ito ay nasa pakikipagkaibigan sa inyong mga kagrupo at sa inyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, mas maging sociable ang mga Pisces, malakas ang inyong sense of community. Kaya ngayong araw, maganda ang concern mo sa ibang tao. Ang ibang tao naman ay magbibigay ng kanilang suporta at pagmamahal sa iyo. Maganda ang emphasis ng pag-ibig sa araw na ito. Healthy ang mga competition ngayong araw. Maganda rin ang iyong pang-akit. Kaya sa araw na ito, Ang mga Pisces ay parang leader ngayon. Kayo ang mas pinaniniwalaan at sinusunod ng ibang tao. Sa araw na ito, maganda rin ang mga love interest. Maaari na merong mga magkakaibigan na bigla-bigla na lang magising at ma-realize nila na nagkakagusto pala sila sa isa't isa. At sa araw na ito, maraming mga meaningful revelation, lalong-lalo pagdating sa trabaho, sa iyong habits, at sa iyong kalusugan. Maganda rin ang araw na ito para i-focus mo ang iyong mga gagawin at ang iyong mga plano sa pagiging produktibo. Maganda at magaan lang ang araw na ito para sa iyo, Pisces. At maganda rin ngayon ang takbo ng pag-ibig, maayos ang takbo ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay four, ten, twenty-eight, thirty-nine, forty-one, at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak na naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, eh dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.